Nararamdaman mo na ba na parang tahimik kang ginagabayan ng universo patungo sa isang malaking pagbabago, pero hindi mo lang alam kung ano ito? Para sa Leo, ang 2025 ay hindi basta-bastang taon. Isa itong turning point, isang cosmic window ang magbubukas, punong mga oportunidad, pagbabago, at kasaganaan. Pero heto ang catch, hindi ito mangyayari ng kusa. May isang makapangyarihang hakbang kang kailangang gawin, isang desisyon na maaaring magbago ng lahat. Kapag pinalampas mo ito, baka mawala na ang pagkakataon magpakailanman. Kaya, ano nga ba ito? At handa ka na bang harapin ang iyong kapalaran? Leo, ang iyong kwento ay palaging punong pagnanasa, tapang, at determinasyon. Hindi ka kailanman itinadhana para sa isang simpleng buhay. Sa kaibuturan ng iyong puso, alam mong may mas dakilang bagay na naghihintay sa iyo, isang taon kung kailan ang lahat ay magkakatugma, kung kailan ang mga pintong matagal mo nang kinakatok ay kusang magbubukas. Ang taong iyon ay 2025. Pero heto ang katotohanan, ang tagumpay ay hindi dumarating dahil lang sa sinasabi ng mga bituin. Dumarating ito kapag ikaw ay nakikinig, kumikilos, at nagtitiwala sa apoy na nasa loob mo. Ang universo ay umaayon sa iyong pabor ngayon, lumilikha ng mga oportunidad na minsan lang dumaan sa isang buhay. Ngunit kailangan mong salubungin ang enerhiyang ito. Hindi ito tungkol sa kapalaran, ito ay tungkol sa paghahanda. Tungkol ito sa paggawa ng isang bagay na magbubukas sa lahat ng kasaganaan na nakalaan para sa iyo. Kaya halina't silipin natin kung ano ang naghihintay sa iyo ngayong 2025, Leo, at kung ano ang kailangan mong gawin upang ito ang maging pinakamakapangyarihang taon ng iyong buhay. Ano ang gagawing espesyal ang 2025 para sa Leo? Bawat zodiac sign ay may kanya-kanyang sandali, isang taon kung kailan inilalagay ng universo ang gintong susi sa kanilang mga kamay. Para sa Leo, ang sandaling iyon ay ngayong 2025. Hindi ito tulad ng mga nakaraang taon. Bakit? Dahil ang mga bituin, planeta, at cosmic energies ay nagsasama-sama sa isang pambihira at makapangyarihang paraan, at ito'y pabor sa iyo. Nagsisimula ang taon sa ilalim ng liwanag ni Jupiter, ang planeta ng swerte at paglawak, na magpapaalab sa iyong personal na paglago at ambisyon. Sa impluwensya ni Jupiter, ang iyong kumpiyansa sa sarili ay aabot sa sukdulan. Mararamdaman mong handa ka nang gawin ang mga matapang na hakbang, mga hakbang na dati kinatakutan mong subukan. Maging ito man ay ang paglulunsad ng negosyo, pagsisimula ng malikhaing proyekto, o pagbabago ng career path, sinasabi ng kalawakan, ituloy mo na. Kasama rin si Saturn, ang planeta ng disiplina, na may mahalagang papel ngayong taon. Ngunit imbes na pigilan ka, tutulungan ka nitong bigyang anyo ang iyong mga pangarap. Sa 2025, hindi ka susubukin ni Saturn, bubuin ka niya. Dadalhin niya ang focus na kailangan mo upang gawing totoo ang iyong mga bisyon, at bibigyan ka ng tiyaga upang makapagtayo ng isang bagay na pamatagalan. At pagkatapos ay darating ang mahika ng solar at lunar eclipses, na gaganap sa iyong bahay ng transformation at relasyon. Hindi ito basta-basta lang mga celestial events, ito ay cosmic resets. Hihikayatin ka nitong bitawan ang mga bagay na hindi na nakakatulong sa iyo at yakapin ang bersyon ng sarili mong matagal mo nang minimithi. Ang sayaw ng kalangitan ay magiging masidhi, pero napakaganda.
Magsisimula kang makakita ng mga pagbabago hindi lang sa labas, kundi sa kaibuturan mo rin. Magbabago ang iyong enerhiya, mapapansin ito ng mga tao, at magsisimula kang makaakit ng mga oportunidad, tao, at karanasang sumasalamin sa pinakamataas mong potensyal. Pero tandaan, hindi garantisado ang mga biyayang ito. Imbitasyon lamang sila, at gaya ng lahat ng imbitasyon, kailangan mo itong tanggapin, harapin, at kumilos. Sapagkat ang 2025 ay hindi lang isang maswerteng taon para sa Leo, ito ay isang itinakdang taon. Kung handa ka nang dumaan sa pintuang iyon, handa rin ang universo na salubungin ka sa kabila nito. Ang isang hakbang na magbabago sa lahat. Sa bawat paglalakbay ng isang bayani, laging may isang sandali na siyang tumutukoy sa magiging direksyon ng kanyang kapalaran. Para sa Leo, ang sandaling iyon ay darating sa 2025, hindi bilang isang malakas na pagsabog, kundi bilang isang tahimik na bulong mula sa universo. Hindi ito darating bilang isang biglaang swerte o milagro. Bagkus, darating ito bilang isang pagpipilian. Isang desisyong tila maliit sa simula, ngunit may kapangyarihang baguhin ang lahat. Kaya ano nga ba ang isang hakbang na yon? Pagtitiwala sa iyong panloob na tinig at ang wakas na pagkilos ayon dito. Parang simple, di ba? Pero para sa isang katulad mo, matapang, ambisyoso, at laging napapaligiran ng ingay, hindi laging madali ang makinig sa sariling katotohanan. Sanay kang mamuno, magdala ng responsibilidad, at ngumiti sa gitna ng pag-aalinlangan. Pero ngayong 2025, hindi ka hinihingan ng mga bituin na maging matatag para sa iba. Hinihiling nila na maging tapat ka sa sarili mo. Yung proyektong matagal mo nang pinapaliban dahil hindi pa tamang panahon. Yung pangarap mong nilibing sa ilalim ng responsibilidad at takot. Yung landas na alam mong para sa'yo, pero di mo pa rin nilalakaran. Ito na ang taon para magsabi ng, magbubukas ng pintuan si Jupiter, pero ikaw ang kailangang tumawid. Magbibigay ng estruktura si Saturn, pero ikaw ang dapat magdesisyong mangako sa proseso. At ang mga eclipse, aalisin nila ang mga hadlang, ngunit kung handa ka lang ding bitawan ang mga hindi na para sa'yo. Hinihiling ng universo na gumawa ka ng matapang at sinadyang hakbang. Tigilan mo na ang paghihintay sa perpektong sandali, at tanggapin mong ang ngayon mismo ang matagal mo nang hinihintay. Maging ito man ay ang pagsisimula ng negosyo, paglipat ng tirahan, pagputol ng nakakalason na relasyon, o simpleng paniniwala sa sarili mong halaga, ang hakbang na ito ang magiging simula ng lahat ng pagbabago. At heto ang magandang twist, sa oras na gawin mo yon, magsisimulang umayon ang lahat. Ang mga oportunidad na dating tila mailap, kusa nang lalapit. Ang mga taong susuporta sa paglago mo ay lilitaw. Magbubukas ang mga pintuang pinansyal, hindi dahil sa mahika, kundi dahil inangkin mo na ang iyong kapangyarihan. Pero kung hindi ka kikilos, maaaring lumipas ang taon na parang karaniwan lang. Naroon pa rin ang enerhiya, pero hindi ginamit. Nasayang. At sa kaibuturan mo, mararamdaman mo, may pagkakataon ka, pero hindi mo ito tinanggap. Kaya, Leo, ito ang iyong tawag para sa isang bagong yugto. Ito ang imbitasyon para pumusta ka sa sarili mo. Ginawa na ng universo ang parte nito, nilinis na ang daan, inayos na ang mga bituin, ibinulong na ang mga senyales. Ngayon, ikaw naman, sasagutin mo ba ang tawag? Gagawin mo ba ang isang bagay na magbabago sa lahat? Dahil kapag ginawa mo ito, Leo, ang 2025 Ay hindi lang magiging pinakamahusay mong taon, magiging taon ito kung kailan naging hindi na mapipigilan ang tunay mong kapangyarihan. Personal na paglago at pagbabagong loob, Leo, kilala ka sa iyong apoy, ang iyong lakas, pagmamataas, at matinding katapatan. Pero ngayong 2025, may mas malalim na damdamin ang magigising sa iyong loob. Hindi na lang ito tungkol sa pagningning sa harap ng mundo, ito ay tungkol sa pagtuklas ng liwanag sa loob mo, kahit walang nakatingin. Ito ang taon kung kailan magsisimula ang tunay na pagbabagong loob, hindi sa panlabas, kundi mula sa kaibuturan ng iyong pagkatao. Sa unang pagkakataon sa mahabang panahon, magsisimula kang magtanong, ano ba talaga ang mahalaga sa akin? Maaaring makita mong muling sinusuri ang iyong mga layunin, hindi dahil mali sila, kundi dahil nilampasan mo na sila. Ang mga bagay na dati nagpapasaya sa iyo ay baka magsimulang maging hungkag. Ang mga taong dati mong inaasahan, baka hindi nakaayon ng kung sino ka na ngayon. Pero hindi ito isang pagkawala, Leo, isa itong muling pagsilang. Ang 2025 ay magbibigay sa iyo ng pagkakataong bitawan ang mga lumang bersyon ng sarili mo, mga anyong nilikha mo para lang makaligtas, hindi para magtagumpay. Mahihila ka patungo sa mga personal na ritual, pagsusulat, pagninilay, tahimik na paglalakad, mga sandaling payapa, na muling mag-ugnay sa iyo sa iyong puso. At sa mga sandaling iyon, maririnig mo ang iyong pinakatapat na tinig. Maaaring sabihin nito sa iyo na magpahinga. Maaaring hikayatin kang magsalita, o kaya na may tulungan kang hilumin ang mga sugat na matagal mo nang kinikimkim. Ang tunay na paglago ngayong taon ay hindi manggagaling sa palakpakan o tagumpay, kundi sa pagkatutong humarap sa sarili, tanggapin ang iyong mga nais, at bitawan ang pangangailangang patunayan palagi ang iyong halaga. Matutuklasan mong ang tunay mong value ay hindi nasa mga ginagawa mo, nasa kung sino ka talaga. Mapapansin ng mga tao ang pagbabagong ito. Makikita nila ito sa iyong enerhiya, sa katahimikan mong may lakas, sa kumpiyansa mong hindi nanghihingi ng pansin pero natural na humihila rito. Hindi mo na kakailanganin ng pagpapatunay mula sa iba, magliliwanag ka mula sa loob. At ang pagbabagong ito ay hindi lang mag-aangat sa iyo, kundi magbibigay inspirasyon din sa mga taong nakapaligid sa iyo. At heto ang lihim, Leo, kapag nagbago ang iyong panloob na mundo, kasunod din ang panlabas. Ang tamang mga oportunidad, tamang tao, tamang tiyempo, lahat ay magsisimulang umayon sa iyo kapag nasa balance ka na sa iyong sarili. Kaya yakapin mo ang katahimikan, yakapin mo ang pagbabagong ito. Ang 2025 ay hindi lang tungkol sa pag-abot ng mga layunin, ito ay tungkol sa pagiging bagong ikaw. Isang ikaw na mas banayad pero mas matatag. Isang ikaw na sa wakas ay nauunawaan na ang pinakadakilang tagumpay ay ang pagiging tunay mong sarili, ang ikaw na talagang itinadhana mong maging. Tagumpay sa pananalapi at karera para kay Leo, hindi kailanman pera ang tunay na layunin, kundi ang kalayaang hatid nito, ang karangalang makamit ang tagumpay sa sariling paraan, at ang kasiyahang mamuhay ayon sa sariling kagustuhan. Ngayong 2025, Ang ganitong uri ng tagumpay ay hindi na lang isang pangarap, maaabot mo na ito. Pero hindi ito darating sa pamamagitan ng shortcuts o swerte. Darating ito sa pamamagitan ng kalinawan, tapang, at konsistensya. Ngayong taon, ang iyong karera ay ilalagay sa ilalim ng gintong liwanag. Ang mga planeta ay umaayon upang bigyang daan ang matapang na hakbang, posisyon ng pamumuno, at malikhaing proyekto. Kung matagal ka nang nagtatrabaho sa katahimikan, sa wakas ay magsisimula ng magsalita para sa iyo ang iyong mga gawa. Mga promosyon, pagkilala, at hindi inaasahang oportunidad ang magsisimulang dumating, pero kung inihanda mo na ang pundasyon. Para sa mga Leo na nasa tradisyonal na trabaho, may pagkakataong tumaas sa posisyon o mabigyan ng mas malaking responsibilidad. Maaari mong maramdaman ang malakas na kagustuhang pamunuan ang isang proyekto, grupo, o misyon na magpapakilala ng iyong galing. Pagtiwalaan mo ang instinct na yan, ipinanganak kang mamuno. Ngunit para sa maraming Leo, ang 2025 ay gigising sa matagal ng pananabik na maging malaya. Lalong lalakas ang boses sa loob mo na gustong lumikha ng sariling bagay. Ito ang taon para simulan ang negosyong iyon, ilunsad ang brand, o ialok ang serbisyong matagal mo nang binubuo sa isipan. Handa na ang mundo para marinig ang tinig mo, makita ang produkto mo, at tanggapin ang bisyon mo. Kailangan mo lang maniwala dito at sumubok. Sa pananalapi, ang taong ito ay may hatid na kasaganaan, ngunit hindi ito yung basta biglang dumarating. Ito ay para sa mga taong marunong sa paghawak ng yaman, may plano, at handang mag-invest ng oras, lakas, at kahit pera para sa sariling pag-unlad. Ang pagbabudget, pag-ipon, at long-term planning ay magiging matalik mong kaibigan. Pati ang pakikipag-collaborate. Huwag kang matakot makipagtulungan sa mga taong kapareho mo ng pangarap. Hindi kailangang mag-isa sa tagumpay. Magbantay rin sa mga oportunidad sa pag-invest, lalo na sa mga larangang may kinalaman sa teknolohiya, komunikasyon, at edukasyon. Maaaring may dumating na pagkakataon sa kalagitnaan ng taon na tila maliit sa simula, ngunit mabilis ang paglago sa paglipas ng panahon. Pakinggan ang kutob mo, kung dama mong tama ito, ituloy mo. Ang susi sa tagumpay sa karera at pananalapi ngayong 2025 ay ito: huwag habulin ang pera, habulin mo ang alignment, gawin mo ang trabahong nagbibigay sigla sa'yo, maglingkod ng tapat, bumuo ng isang bagay na maipagmamalaki mo, at ang pera. Susunod ito at mas mabilis pa sa inaakala mo. Dahil kapag ang isang Leo ay kumikilos mula sa puso, ang mundo ay kusa nang nagbibigay gantimpala. Relasyon at personal na buhay para kay Leo, ang mga relasyon ay hindi kailanman simpleng ingay sa likuran. Sila ang pintig ng iyong buhay, pinagmumulan ng iyong lakas, saya, at minsan, pinakamalalalim mong hamon. Sa 2025, ginagabayan ka ng universo na masusing pagmasdan ang mga taong nasa paligid mo. Sino ang nagpapalakas sa iyong kaluluwa? Sino ang sumisipsip ng iyong enerhiya? Sino ang nananatili sa tabi mo kapag nawala na ang ilaw at tahimik na ang mundo?
Ngayong taon, ang linaw ay darating sa iyong personal na buhay gaya ng sikat ng araw na tumatagos sa maalikabok na bintana. Magsisimula mong makita kung sino talaga ang kabilang sa iyong kwento, at sino ang pansamantala lang sa isang kabanata. Sa romantikong aspeto, magkahalong mahika at pagkamulat ang hatid ng taon. Kung ikaw ay nasa isang relasyon, asahan ang mas malalim na pag-uusap, mahahalagang desisyon, at mas matibay na emosyonal na koneksyon, kung pareho kayong handang sabay na lumago. Komunikasyon ang magiging lihim mong sandata. Magsalita ng may kabaitan. Ibahagi ang iyong mga takot, pangarap at plano. Baka magulat ka kung gaano kalalim ang pagmamahal kapag inaalagaan ng katapatan. Para sa mga single na Leo, maaaring dumating ang pag-ibig sa hindi inaasahang paraan. Hindi ito magiging maingay at puno ng drama gaya ng pelikula, kundi banayad, dahan-dahan, at totoo. Maaaring makilala mo ang isang taong makakasilip sa likod ng iyong lakas at diretsong makakausap ang iyong kaluluwa. Pero heto ang mahalaga, hindi sila maaakit sa iyong spotlight, kundi sa iyong tunay na pagkatao. Ipakita ang totoo mong sarili, at ang pag-ibig ay susunod. Ang usaping pampamilya ay maaari ring maging sentro ng pansin. Maaaring muling magkalapit kayo ng ilang kamag-anak, maghilom ng mga lumang sugat, o gumanap ng bagong papel sa inyong tahanan. Maging ito man ay pagiging tagapayo, tagapag-alaga, o simpleng haligi ng emosyon para sa mga mahal mo sa buhay, tandaan mo ito, kailangan ka nila, at mas lalong pahahalagahan ang presensya mo. Ang pagkakaibigan ay maaaring magbago rin. May mga lalalim pa, may mga kusang lalayo, hindi dahil sa galit, kundi dahil sa paglago. Lumalago ka, Leo, at hindi lahat ay sabay sa'yo. Bitawan mo ng may pagpapakumbaba, at panghawakan ang mga totoo ng may pasasalamat. At higit sa lahat, ituturo sa iyo ng 2025 kung paano alagaan ang relasyon mo sa iyong sarili. Habang mas natututo kang mahalin ang sariling presensya, igalang ang sarili mong pangangailangan, at protektahan ang iyong kapayapaan, mas unlad din ang mga relasyon mo sa labas. Dahil kapag si Leo ay matinding nagmamahal sa sarili, natututo rin ang mundo kung paano siya tunay na mahalin pabalik. Konklusyon, ang landas ni Leo patungo sa tagumpay. Narito ka na, Leo, nakaharap sa simula ng isang taon na may dalang lahat ng matagal mo nang pinapangarap, kung handa kang tumugon sa panawagan ng pagkakataon. Ang 2025 ay hindi lang basta panibagong kabanata sa iyong buhay. Isa itong simula ng bagong yugto. Isang yugto kung saan titigil ka ng magpaliit ng sarili. Isang yugto kung saan titigil ka ng itago ang iyong liwanag para maging komportable ang iba. Isang yugto kung saan, sa wakas, mamumuhay ka para sa sarili mo. Tama, nakahanay na ang mga bituin, pero hindi sapat ang alignment para sa tunay na pagbabago. Ang mahalaga ay kung ano ang gagawin mo sa pagkakataong ito. Ang taon na ito ay hindi tungkol sa pag-asa lang, ito ay tumatawag sa iyo na kumilos, magtiwala, at magpalaya mula sa mga bagay na hindi na akma sa hinaharap na nilalakad mo. Nakita mo kung paano kumakampi ang universo sa iyo, sa iyong karera, pananalapi, mga relasyon, at higit sa lahat, sa iyong personal na pagbabago. Pero walang magbabago kung hindi ka pipiliing magbago. Ang matapang na hakbang na kailangan mong gawin.
Naghihintay lang. Ang desisyong mamuhunan sa sarili, magsalita ng katotohanan, at mamuno gamit ang puso, nasa kamay mo na ngayon. At heto ang pinakamahalaga, hindi mo kailangang malaman ang lahat ng sagot ngayon. Kailangan mo lang magsimula, isang matapang na hakbang, tapos isa pa, at makikita mo kung paano magbabago ang mundo bilang tugon. Dahil kapag nagpasyang bumangon ang isang Leo, wala nang makapipigil sa kanya. Kaya sige na, gawin mong ang 2025 ang taon kung kailan tuluyan mong naging ikaw, ang ikaw na noon pa man ay itinadhana mong maging.